Yo, what's up? Ako na naman si Brad UNICO. Yeah, boy! <laughs> Alright! Yun! Kung ikaw ay bago pa lang dito sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at paki-hit mo na din yung bell icon para updated ka palagi sa ating mga bagong vlog. Alright! Yun! Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. At andito na nga po tayo ngayon sa may Pampanga. Dito sa may Candaba, Pampanga. Wow! Ang daming nakabilad na palay, no? Kapag pala tanghali na yan, marami palang nagbibilad ng palay dito. Yun, ang ganda talaga ditong dumaan sa may Candaba. Napakalawak ng kabukiran, no? At ang ganda rin ng daan. Pero dun sa may gawi-gawi doon, yan, lubak-lubak na. Itong part na to. Hindi na siya kagaya ng dati na talagang patag na patag. At dati, yan, sa may part na yan, dito, yon, merong ano dyan, may eroplano na sira na nakalagay. Pumupunta rin kami rito ng mga tropa. Kaso ngayon, nawala na kasi yun eh. Kaya yun, mai-enjoy mo na lang yung daan dito sa may Candaba. Pero wala na yung eroplanong sira. Naging tourist spot din to dati. Maraming nagpupunta, maraming tumatambay at nagpapapicture doon sa may eroplanong sira.
Wow! Ang ganda. Talagang dumaan dito sa may Candaba, no? Yan, no? Tanaw na tanaw yung Mount Arayat at ang ganda ng ulap. Diyan tayo pupunta ngayon. Biyaheng Arayat, Pampanga tayo, guys. At pupunta nga tayo doon sa may Bale Bato at tingnan pa natin kung ano pa ang pwede nating pasyalan dyan sa may Arayat, Pampanga. Kaya let's go! Andito na tayo ngayon sa may kabayanan ng Candaba, Pampanga. Yan. Yan. Pag nakita nyo yung Pure Gold na yon, magkakaliwa kayo. Tapos ito. Yan. Pag nakita nyo yung white building na yan, right side naman. So dalawa ang pwede ninyong daanan. So pwede kayong dumaan doon sa papuntang Calumpit, Apalit. Yan. San Simon bypass ang pasok ninyo, papasok ng Arayat, Pampanga. Pero ako, mas gusto kong dumadaan sa Candaba. So Baliwag, tapos sa may overpass, sa may Jollibee, kakaliwa kayo doon. So dire-diretso lang yon. Yan, dito yung labas ninyo sa may kabayanan ng Candaba. At ang labas natin nito ay Santa Ana, Pampanga na. Santa Ana, Pampanga na tayo. Alright. Kapag ka nakita ninyo yung simbahan ng Santa Ana, yan, right turn. Ito, sa may palengke tayo. So ito, dire-diretso na yan, papunta ng Arayat, Pampanga. Tinuturo ko na sa inyo yung daan, no? Kaya tayo merong motovlog kapag meron tayong pupuntang adventure dahil tinuturo ko sa inyo yung daan para hindi kayo mahirapan, no? Yun nung reason kung bakit ito ay moto vlog tapos yung adventure, yan. Pinagsama ko na, no? Para madali na kayo makakapunta kapag nagustuhan ninyo yung mga lugar na aking pinupuntahan. Hindi na kayo mahihirapang hanapin, no? Arayat, Pampanga na tayo, guys! Dire-diretso lang tayo, ha. Huwag kayong pupunta dyan sa may right side na daan kasi papunta ng palengke yan ng Arayat. So dire-diretso lang tayo. So kapag nakita na natin yung gasolinahan sa pinaka-crossing ay magle-left turn tayo doon. So yun, madadaanan natin yun mamaya. Papakita ko sa inyo. Yun! Yun na yung gas station na sinasabi ko sa inyo. Yan, no? Yung green and white. So kapag nakita niyo yan at andito na kayo sa may crossing ay magle-left turn kayo. Yan. Dire-diretso na to. Yung susunod na lilikuan natin na right turn ay yun, papasok na yon doon sa area nung pupuntahan natin na Bale Bato.
Eto na guys, at magra-right turn na tayo. Yan. Eto na, papasok na tayo doon mismo sa may Bale Bato, no? Yun, yan, tanaw na tanaw na ng malapitan itong Mount Arayat. Okay guys, shout out time tayo. Shout out kay Sian Cao Santos, shout out sa'yo. Shout out din kay Amir Cristobal. Shout out din nga pala kay The Journey of Life EDO. Yan. Solid na solid na mga subscribers natin yan. Shout out din kay Arturo Tagalag. At shout out din kay Sugar Espirito Miguel. Yan, pinapa-shout out sa akin ni Insan Cherry Cabral. At gusto kong batiin ng happy happy birthday si Ma'am Susana Balanon. Maligayang kaarawan po sa inyo, ma'am. At yan, sobrang tamis mag-comment ni Ma'am Susana, no? Maraming maraming salamat po sa suporta at walang sawang panonood ng ating mga vlog. Eto, at pa-right turn na tayo. Kapag nakita ninyo yung tulay na ito na may yellow at white color, yan, ito yung kanto na lilikuan ninyo. Right turn. Kapag nakita nyo yung bahay na yan na may kulay green na bubong, yan. At papasok na nga tayo doon mismo sa Bale Bato. At sa mga subscribers ko na riders o yung mga bikers, yan, naituro ko na sa inyo yung daan. So hindi na kayo mahihirapan na puntahan itong Bale Bato. Yan, no? Hops. So dire-diretso lang tayo. Yan, at tanaw na tanaw na natin yung Mount Arayat. At gusto ko ding magpasalamat kay Saberon, no? Yung tropa namin nila Gio. Dahil siya yung nagturo sa akin nitong Bale Bato na to. Yan, kasama namin sa dati. So, pinuntahan ko muna to, then sabi ko babalikan ko para i-vlog, para ma-share sa inyo. At pwede nyo rin siyang pasyalan, no? Kasama ang mga tropa, ang inyong mga anak, ang inyong pamilya. Ayan, mai-enjoy nyo rin yung view dito sa Mount Arayat, Pampanga. Meron kayong hihintuan dito. Yan. Meron tayong babayaran dito. Yan, pinapara tayo ni Kuya.
Yun. At magbabayad nga kayo doon ng 10 pesos kada isang motor. So yun, binayaran namin 10 pesos. Kapag naman sa mga 4 wheels ay 20 pesos. Tapos ay magla-log in kayo doon ng konting information lang sa inyo. Mga yung pangalan, saka yung contact number, saka yung address. Yun, ito. Dire-diretso na tayo at hanapin na lang natin yung parking area nung Bale Bato. Medyo late na kaming nakarating dito, no? So sana ay walang masyadong tao para maipakita ko sa inyo ng maayos itong Bale Bato na ito. Pasok po kami. Yun. Ito yung parking area. Yan. So yun, andito na tayo sa may Bale Bato. Let's go! Papasok na tayo sa may entrance dito sa may information area nila. At kailangan ding i-check ang inyong body temperature. At dito ay maglalag kayo. Yan. At ang entrance fee na babayaran ninyo ay 50 pesos per head. Ito na, at papasok na tayo. Yan, at nakikita nyo na nga yung Bale Bato. Yan, at ito. Basahin muna natin yung nakasulat dito. Yon. At nabasa na nga natin yung history nitong Bale Bato. At kaya siya tinawag na Bale Bato dahil po ang salitang bale sa Kapampangan ay bahay. At yung bato ay literal na salitang Tagalog. At ayon nga doon sa ating nabasa na bago ito naging Bale Bato, ang mga materyales na ginamit pala dito nung una ay mga kahoy, talahib at kugon. At dahil nga sa mga materyales na ginamit nila ay hindi maiwasan na sirain ng mga pesteng anay yung kanilang bahay.
At isa pa sa dahilan kung bakit ginawa nilang bato yung dati nilang bahay na kahoy ay dahil madalas daw ang sunog sa kagubatan at ang pwesto ng bahay nila ay nasa paanan lang. Kaya yun, nagdesisyon sila na gawin na itong bahay na bato. Kaya yan, nakikita ninyo kung paano ginawa at kung gaano kaganda ang pagkakagawa ng bahay na ito na talaga namang mamamangha ka sa kakaibang design ng pagkakagawa ng bale bato. Tara, at tingnan natin yung loob ng bale bato. Tara guys, at pasok tayo dun sa loob para makita natin kung anong meron dito. Yan. Yan yung makikita ninyo dito sa loob. At madilim, kailangan natin ng ilaw yan. Para makita natin yung mga disenyo na nakalagay dito sa loob. At yun na nga ang mga makikita ninyo sa loob ng bale bato.
Yun! At naipakita ko na nga sa inyo yung Bale Bato. At yun pala yung The Little Cambodia o Pampanga. Yun. At ngayon ay lilipat naman tayo dito sa katabi lang na tourist spot dito. At yun, yung Gintong Pakpak. Yun yung signage nila, oh. Alright. Yun. At alamin natin kung ano ba ang meron dito sa Gintong Pakpak na nakita ko na to dati at talagang babalikan ko siya para malaman kung ano ba ang pwede nating magawa dito. Papasok na tayo sa Gintong Pakpak at gaya ng mga pinupuntahan natin na tourist spot ay kailangan nyo ding mag-register for COVID monitoring at syempre i-check nila yung body temperature ninyo. At yung binayaran nga pala namin is 150 per head. So medyo yayamanin dito. <laughs> Medyo may kamahalan yung kanilang entrance fee. Andito na tayo ngayon sa loob ng Gintong Pakpak at yan ang makikita nyo dito. Meron sila ditong area na pwede kayong mag-camping. Maganda ang view at ambience dito kaya sulit na sulit na pasyalan ng magkakaibigan at pamilya. Tara at umakyat tayo sa 208 steps nila na papunta doon mismo sa view deck ng Gintong Pakpak. Nakakapagod at nakakahingal din pala yung 208 steps na gagawin ninyo papunta doon sa pinaka-view deck ng Gintong Pakpak. At yan, may mga makikita kayo ng mga design na agila at mga dinosaurs.
At ito na nga yung view deck ng Gintong Pakpak. At bago nyo marating yan, kailangan nyo munang umakyat ng 208 steps. Iyon! Ang daming pwedeng kainan dito sa labas, oh. Merong mga fish balls, tapos yun, mga street foods, tapos lugawan. Yan, dito naman sa right side ay merong tindahan ng mga damit. So sulit na sulit ang mamasyal dito sa may barangay Balite dito sa Arayat, Pampanga. Pagkatapos nyong pumunta ng Bale Bato o dyan sa may Gintong Pakpak, ayan, pwede kayong kumain dito sa labas. Ang dami ninyong pagpipilian. At maganda rin yung view na makikita ninyo. Dyan sa may left side, yan oh, merong ilog. Ang daming tao rito. Yun, at napakita ko na nga sa inyo yung Gintong Pakpak. At okay na okay yan para sa pamilya, sa barkada na mahilig magbanding. So maganda yung view, maganda yung ambience. Kaya yun. Tara, at punta naman tayo doon sa Cong Dadong Dam, dito rin sa Arayat. Ngayon naman ay pupunta tayo dito sa may San Juan Banyo, kung saan matatagpuan yung Cong Dadong Dam. Yan. Yan, left turn tayo. So yung pinasukan natin kanina na gas station, pag nandun na kayo, left turn naman kayo. Yan. Then, nakita nyo yung nilikuan natin kanina, ito yung papasok ng Cong Dadong Dam. At ito na nga yung San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Ito na guys, at papaliko na tayo. Kapag nakita nyo yung blue na yon, yan, right turn kayo dito. At ito na yung papasok doon mismo sa dam. At bubungad sa inyo yung magandang bundok ng Arayat. Yan, no? Makikita ninyo, malapit na malapit na. Ang ganda! Ang ganda ng view. Dadalhin ko kayo dito kasi pwede nyo ring pasyalan tong Cong Dadong Dam. Maganda rin dito, marami ring nagpupunta rito. Eto, dito sa area na to, yan oh, kitang-kita mo na talaga ng malapitan yung Mount Arayat. Ang sarap pagmasdan, no, habang nagmumotor ka, nakikita mo yung ganyang kagandang bundok.
Andito na tayo sa loob ng Cong Dadong Dam. Yan. Walang masyadong tao ngayon. Pahapon na kasi, no? Yan, punta tayo dun sa taas. Maraming ano dito eh, nanguhuli ng isda. Yan, mukhang marami nga kasi, oh. Maraming tao dun sa pinakataas. Oo nga, oh. Nanguhuli sila ng isda. Grabe, ang laki ng dam na to. Ayun, oh, may isda, oh. Laki, oh. Eto, oh. Grabe, laki ng isdang nahuli nila. Yun, nandito na tayo sa may Cong Dadong Dam. Yan, makikita nyo, ang laki, oh. Ang lawak. Grabe, ang lakas ng agos ng tubig. Paano kaya at mahulog ka dyan, no? <laughs> Yun. Yan, okay na okay dito. Yan, pwede kayong mag-picture-picture. Yan, okay din tumambay dito. Pampalipas oras. Yan, ito yung Cong Dadong Dam. Tara, lipat tayo dun sa kabila. Mas maganda yung view dun. Uy, oh, laki ng isda, oh. Yan yata yung matinik na isda, eh. Yung common. Yun, oh, sa kabila, dami, oh. Grabe, oh. Yan, oh. Ang sarap tumambay dito, tapos manonood ka sa kanila habang nanguhuli sila ng mga isda, no. Masarap panoorin yung mga ganyan, eh. Tara, lipat tayo dun sa magandang view, magandang magpa-picture dun sa may bandang kaliwa. Yon. Eto na, yung sinasabi ko sa inyo na spot dito na magandang tambayan at syempre pagpicturan. Pagkat yung background ninyo ay yung mismong Mount Arayat at kitang-kita dito sa spot na ito. Yan, oh. Napakalapit tingnan. Ang ganda, oh. Talagang ma-appreciate mo talaga to kapag mahilig ka sa bundok na kagaya ko. Yun, ang dami ko nang nakitang mga kabundukan. At yan, sa DRT nga, di ba? Halos linggo-linggo nandyan tayo. Yan, pumunta lang tayo ng Pampanga para maipakita ko sa inyo yung mga pwede ninyong puntahan dito sa Mount Arayat. At yan na nga yung Mount Arayat dito sa may Cong Dadong Dam. Ang ganda! Yun! At isa na namang moto adventure ang ating nagawa. At yun, tagumpay tayo. At naipakita ko na sa inyo itong aking biyaheng Pampanga. Yan! So yun, pumunta nga tayo dito sa Arayat, Pampanga para magbigay sa inyo ng mga information kung saan pwedeng mamasyal dito. Yan. So yun na nga yung Bale Bato. At syempre, pumunta tayo doon sa katabing pasyalan na Gintong Pakpak. At ito yung pinakahuli, yung Mount Arayat dito sa may Cong Dadong Dam, na talaga namang kitang-kita ninyo yung ganda ng Mount Arayat ng malapitan. At yun, sa mga subscribers ko at sa mga makakapanood ng vlog ko na itong biyaheng Pampanga, yan ay makakatulong sa inyo. Binigay ko na yung daan at yung mga pwede ninyong puntahan dito. Sa mga riders, sa mga bikers, family, yan. Puntahan nyo po ito dito sa Arayat, Pampanga. At hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. Again, keep safe, ride safe, God bless. Bye-bye. Yahoo! Yeah, boy. <laughs> Alright.